Good morning, good morning. Magandang umaga po. Isa na naman pinagpalang araw. Araw ngayon po ng Wednesday. Petsa 16 po ng buwan ng August. May love shout out sa inyo dyan. May live na naman si Pulini, may vlog. Sa lahat po na andyan, may love shout out sa mga member. At ngayon, umaga mga kabads, ulan na naman. Talagang walang humpay ang ulan po dito sa amin, sa Taguig, Metro Manila, mga kabads. So hindi si Kuya Buds nakagala pa. Dito lang muna si Kuya Buds sa bahay. Katunayan po, nagluluto nga ako ngayon ng gulay. Nagluto si Kuya Buds ng gulay na ginisang kalabasa at ano, ayun o, ginisang kalabasa, sitaw, ayun po, ayun o, ginisang kalabasa at sitaw, yun. Yun ang linuto ni Kuya Buds ngayon. At meron ako prito na, alam niyo itong isda, ito. Tamban to, tamban, mga kabads, oh. Gulay at tamban ang ulam. Late upload ko na, i-upload ko kanina. Nung Monday yun eh. In-upload ko na lang kasi nakalimutan ko i-upload isang video ko. So, pasensya na po, late upload po. Ito, pares ko ngayon sa aking gulay na kalabasa. Kalabasa at sitaw. <coughs> So, salamat po sa inyo lahat sa walang sawang suporta sa mga silent viewer ni Kuya Buds Vlog. 4,920 plus na po. 1,900 plus na po ang aking subscriber. Salamat po sa inyo at Kumakatok po ako sa inyong mga puso na sana po patuloy kayo magsuporta. Mapanood man lang po yung mga upload ni Kuya Buds na mga video. At sana po huwag nyo i-skip yung ads. Kahit hindi quality kay Kuya Buds mga video. Sana po sa tulong po ninyo sa minimithi ni Kuya Buds, muli kumakatok ako sa inyong mga puso na suportahan nyo po kay Kuya Buds mga upload. Sinishare ko po yon sa Facebook page at sa Instagram, sa Twitter, pero sa Facebook sinishare ko po yung mga upload ko. So salamat po sa inyo muli. So sana po patuloy po ang suporta nyo kay Kuya Buds mga upload. Kung hindi po galing sa inyo, wala po akong walang manonood sa YouTube ko po. So sana po lahat po ng mga small YouTuber, tulungan po natin, magtulungan po tayo. Ayun lang po ang panawagan ni Kuya Buds. Mega love shout out sa inyo lahat dyan. Kay Kuya Pards, Ma'am Lori Ivan, Team Kolkog, Kolkoger, sa lahat po. Marian Say Vlog, Idol Moore, Idol John Clark, Marian Say Vlog, nagdubli na sa lahat ng mga grupo. Sa may member ni Ma'am Pauline ni May Vlog, Mamuyamot, Jules Vlog, may Florentina Pinas Kitchen, at saka kay Iris Vlog, Dagaw ng Hong Kong, OFW. Sa lahat po, marami marami pong salamat sa inyo sa walang sawang suporta. Sana po nasa maayos po tayong kalagayan sa ngayon. So si Kuya Buds, ang susunod naman na i-upload mga pampatawa naman, mga joker. So mix vlog ngayon titirahin ni Kuya Buds, mix vlog na. Kasi minsan pag nandun ako sa community, wala na akong mai-vlog. Iba naman ang content ko. So pag halo-haloin ko po yun, iba-ibang content. So yun lang po, support po, pakipindot po ng notification bell para updated kayo sa mga vlog ni Kuya Buds. Paki-share, like, subscribe po sa YouTube channel ni Kuya Buds. So ngayon, iibahin ko na ang content ko kung ano ang maisipan ko na kaaya-aya naman sa akin mga viewers, sa mga supporter, gagawin po ni Kuya Buds Vlog. Siguro itong sunod na buwan, iikot na si Kuya Buds Vlog, hindi na magpipirmi. Pupunta ko kung saan saan na po.
Si Kuya Buds. So, kailangan may kasama po ako na siyempre taga-hawak man lang ng kung ano ang mga dala ko papunta po doon sa pupuntahan ko po. So, yun lang po. Mega love shout out sa lahat po. Salamat, salamat sa support sa inyo lahat dyan. God bless po. Kuya Buds Vlog. Maraming salamat po. Thank you muli. Thank you, thank you. Thank you, Lord. Thank you, thank you.